Braso, kagagaling ko palang magbinta ng isda. Ngayon, napadpad ako dito. Yung isang kaibigan natin dito, nagdadaos pala ng isang uh, kaarawan niya ngayon. Birthday.
Okay.
Happy birthday!
Birthday!
Pala yung handa niya. Laki ng litson niya. At ito pa mga kabraso, kalalaki ng bisugo. Wow! Size. Napakataba.
Very good size.
Grabe.
Anong klase ito ng isda?
Ano yan? Isda. Isdang walang ano, kaliskis. <laughs> Yun, no? Solve, solve. Tapos tulingan yung nasa ilalim. Ayan. Ito naman yung magluluto natin. So, yan.
Ay, kaway, para sa mandirigma!
Ambal. Happy birthday!
Ilagay mo rito, boy.
Hindi magmatagulong.
Pogi yan! Binata. Malapit na rin maluto to.
Bal, wala yung kutsara, Bal.
Ano lang to?
Yan yung ano, magiting na mandirigma. Nag-aaral yan ng tisda, ano, Chooks-to-Go.
Chooks to go nag-exam.
Sa Chooks-to-Go, nag- nag-exam yan. Kaya siya yung napiling taga-ikot ng ano, para walang palya.
Di. Seminar, nag-seminar yan kay Juben.
An oh, nag-seminar to.
Pwede na, nagkuha ni Juben.
<laughs> Malapit nang kunin to. <laughs>
Kunin ng liwanag.
Yung ano, yung, yung sa gision.
Oh, wala.
Sa gasiyon eh, luto na.
Bisogo.
Ano na?
Ito, luto na to.
Oh, bisogo na yan.
Yan, yan, yan. Wow.
Tulingan.
Sarap yan, masarap, masarap.
Ayan, yan, yan.
Ng ano?
Tulingan natin. Pero yun yung mabisogo natin.
Bisugi. Ano yun? Yung ano, yung spoon.
Napaka ano, malalaki.
Akin na yung spoon.
Yun pa. English is poteng. <laughs>
Yung kutsara.
Spoken ng dollar.
Ay, ayun mga braso. Luto na yung isa nating ano.
Okay.
Pero may dumating ditong isang lilitsunin pa.
Okay.
Kaya, ayun.
Ano man, nakano?
Ayun sa may hollow blocks. Ito, binabanatan na ng birthday boy. Andito na yung pakpak.
Para sa vlogger.
Oh my goodness, para daw sa akin. Maraming salamat, birthday boy. Happy birthday.
Try mo, try mo kung anong hmm,
Yan. Yan na.
Ito na.
tagapangasiwa. Oh, dali na. Eh!
Pare, kuha na lang adi oh. Ikakali ko la adi ira.
Hmm.
Oo.
Otoy!
Hmm.
Naka-vlog sita ha. Ikaw mon ko na naka-vlog sita.
Araw na lang ito, Shin, nabalay.
Ayun mga kabraso, nag-transfer na po tayo dito sa may videoke. Dito na.
Right now you don't care, but stay a while and you can see. That's inside of me. I'm not crazy, I'm just
Okay,
Happy, happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng buong Maykapal. Tagal na lahat ng katangian.
Sana'y maya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. I try to go like a hero. I'm here, mama, I